Ngayong araw guys, napakarami nga pala naming nahuli ng mga hipong banami dito sa ating palaisdaan. Ginamitan nga lang siya guys natin itong itim na lambat na kung tawagin dito sa lugar namin ay lumpot. Syempre guys, ano pa bang gagawin natin dyan? Kaya nga niluto kaagad namin ni Dugong yan at para makapag food trip na rin tayo. Buttered garlic nga pala guys ang luto natin dyan. Kaya ngayong araw guys, sasamahan nyo kami pumud trip. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ayun na nga guys, ano, may another adventure na naman nga pala tayo. Tinanghali nga pala guys kami ni Dugong ng gising ngayong araw at dahil nga guys naisipan namin na wala na naman kaming uulamin ay napag-isipan na rin namin pumunta dito sa ating palaisdaan. Kaya ayun guys, agad nga namin binaybay itong mga mangroves dito at nadaanan din nga pala guys natin itong treehouse natin. Syempre guys, as usual nandito pa rin, napakaganda pa rin itong ating treehouse. Medyo makulimlim nga pala guys ang panahon ngayon at saktong-sakto yan para mag-content tayo kasi hindi masyado mainit. Pagkarating nga guys natin dito sa ating palaisdaan, ay chinek muna namin ni Dugong kung saan nagtitigil dito yung mga hipong banami. Baka kasi guys mahuli natin yung mga bangus nating nilagay dito. Sa mga susunod na vlog ko nga pala guys ipapakita yung mga bangus natin kasi hindi pa sila malalaki at medyo maliliit pa sila. Pero guys, itong mga hipong banami natin ay malalaki na rin talaga sila at pwedeng pwede na natin kainin at ipod. Pero mag-iintay pa rin guys tayo ng ilang buwan para mas malaki talaga itong mga hipon natin. At dahil nga guys babawas muna kami Dugong dito na pang-ulam namin ay ginamitan namin siya na itong itim na lambat na kung tawagin dito sa lugar namin ay lumpot. Hinilahila nga lang guys namin itong itim na lambat dito para pumasok doon sa pinakambulsa niya yung mga hipon nating mahuhuli. Habang naghihigit nga guys kami ng mga lambat dito ni Dugong ay grabe, nagpapaltukan sa aming mga mukha dito yung mga hipon at halos natatapakan na namin sila. Dito nga lang pala guys kami sa area na to maghihigit nitong lambat kasi baka masyadong marami yung mahuli natin. Dito lang muna kami sa kaunting part na side na to. Iingatan rin kasi guys nating mahuli yung mga bangus natin kasi mabilis lang mamatay yung mga isdang bangus. Grabe guys, lampas isang buwan lang itong mga hipong banami natin na to pero malalaki na talaga sila at pwede na rin silang kainin. Nakakatuwa nga lang guys pag gabi dito, pag nangingilaw kami ni Dugong ay talagang sobrang dami nila at sobrang pupula nung kanilang mga tata, mga mata talaga guys, nagre-reflect sila doon sa mga ilaw. Hindi rin nga guys namin nakalain na marami palang mabubuhay dito sa mga alaga nating hipong banami na. Dala nga lang pala guys kami ni Dugong mag-content ng pangingilaw kasi hindi kami sanay kasi na guys nakakahilo talaga pag nasa noon nyo yung mga ilaw. At ito na nga pala guys yung ating mga nahuli dito sa ating maliit na palisdaan. Mga nahuli natin guys. Lapi eh. Woo! Teka tayo. Grabe oh. Tox taping kapite yan. Lalaki ng ating mga banami na guys oh. Solid na oh. Grabe talaga guys, kahit papano ay marami rin talaga tayo mga nabuhay dito, mga hipong banami. Tapos guys, ito nga pala yung isda dito na kung tawagin sa lugar namin ay balungis. Buti na lang guys, nahuli natin yan kasi yan guys ang kumakain ng mga hipon dito at itong mga maliliit na bangus. Ito nga pala guys, palisdaan natin ay sobrang hirap nga pala dito makabuhay ng mga similya ng banami at similya ng mga bangus. Kasi guys, itong maliit nating palisdaan ay hindi pa talaga siya fully developed. Sobrang liit lang talaga guys itong palisdaan natin na pinagtsatsagaan natin. Pero kahit papano guys, ay nakakapagpabuhay naman tayo kahit konti. At ito na nga pala guys.
Ito yung nahuli natin. Ayan, mga banami. Teka, teka.
Taktake ng banami na yan. <laughs> Ayan na, pumili lang tayo guys ng kaunting malalaki ano kasi medyo maliliit pa yung iba pero itong iba good size na rin. Gagawin natin yung garlic and buttercream and shrimp and coconut oil. Let's go! After nga lang guys namin ni Dugong makahuli ng mga hipon dito ay agad na rin ako naggayat dito ng napakaraming bawang. At sa kasamaang palad guys, kinain nga pala ng isang pato yung isang malaking hipong banami namin kaya eto habol-habol siya ni Dugong. <laughs> So ayun guys, start na tayo magluto. Samahan nyo kami. Salang ng kawali. <laughs> Oh, panis. Ang luto nga pala guys natin dito sa hipon natin na to ay garlic buttered shrimp. Ay grabe, napakasosyal naman ng pangalan. Kaya nga ayun guys, agad na rin ako dito nagtunaw nitong mga butter. At syempre guys, wag natin kakalimutan ito ang magpapasarap sa lahat itong napakaraming bawang nating ilalagay. Habang nagluluto nga pala guys kami dito ay nakita ni Dugong dito yung tatay niya naghahakot itong mga kahoy na gagawing ulbo. Balak kasi guys ni Dugong mag-alaga ng apat o limang baboy dito sa aming maliit na palaisdaan para kahit papano daw ay may income yung kanyang tatay. Grabe talaga guys itong kaibigan ko si Dugong, talagang napakaulirang anak talaga at napakabait. Lalong-lalo na daw pagtulog, sabi sa akin ng mama niya. At dito nga guys sa part na to ay agad na rin namin nilagay dito yung mga hipon natin at hinalo-halo nga lang guys natin yan hanggang sa maluto. At after nga lang guys ng ilang minuto, kung makikita nyo, luto na rin nga pala yung ating hipon dito. At dahil nga guys luto na yung ating kakainin dito, ayan natuwa na naman kaming dalawa sa part na to. Tapos ayun, dali-dali ko na nga guys pinadala kay Dugong dito at dito nga pala guys kami kakain sa taas ng ating treehouse kasi guys nagtatampo na daw siya. Nakakamiss na rin naman kasi guys kumain dito sa taas ng treehouse natin kasi napakaganda dito ng view.
Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Tunay na ang mundo. Woo, kain tayo, let's go!
Oh. <laughs>
Tapos ayun guys, narinig nyo na naman yung napakagandang boses ni Dugong. Sabi nga guys sa akin ni Dugong, pag daw siya nagka-jowa, ay araw-araw daw niyang kakantahan at haharanahin. Syempre guys, bago kumain, wag na wag natin kakalimutan si Lord. So yun guys, ano?
Kain ba tayo?
Ano pang hinihintay nyo? Sabayan nyo na kaming kumain ni Dugong, let's go! Ang ating buttered hipon. Guys oh, solid na solid oh. Talagang masabaw-sabaw. Sarap. Solid. Food trip talaga si Dugong. <laughs> Medyo malalaki na rin yung mga alaga nating hipon. Malasa din talaga guys ang hipon. Sobrang solid talaga niya yung food trip. Hmm? Tignan nyo naman. Goods na goods. Dogso. Joke lang. <laughs> Habang kumakain nga guys kami dito ni Dugong ay napansin ko lang na malaki pa pala yung tubig. Kaya sabi ko kay Dugong, after namin kumain ay magbabad muna kami dito at maligo kahit konti. Guys, maligo muna tayo!
Sige, video mo pa. Pakita mo yung view natin. Kapag nagkaligo kami. Kaya ayun na nga guys, ano, this is Napadaan Lang Channel, your daily dose of good vibes. Salamat nga pala guys sa panonood nyo at kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>